Hindi lahat ng tumatak sa puso mo ay mananatili, at hindi lahat ng nananatili ay nasa puso mo. Ngunit kapag ang dalawang buhay ay nagkrus ang landas at nagpasya na itali ang kanilang sarili sa kasal, hindi ito isang aksidente. Sa hindi nakikitang kaharian ng karma, ang mga pagpipilian ay hindi palaging ginagawa ng may malay na pag-iisip. Ang ilan ay hinubog ng mga buto na itinanim bago pa ang kasalukuyang hininga ay nakuha. Tulad ng minsang itinuro ng Buddha, lahat ng may simula ay may dahilan at lahat ng bumangon ay umaasa sa ibang bagay. Ang katotohanang ito na kilala bilang pakas mapida o dependent origination ay namamahala din sa misteryo kung bakit ang dalawang kaluluwa ay nagsasama sa kasal. Ang pag-ibig ay hindi palaging ugat ng pagkakaisa. Minsan ito ay utang, minsan ito ay isang aral, minsan ito ay isang salamin na nagpapakita ng lahat ng bagay na tinatanggihan ng isang tao na makita, at minsan lamang ito ang landas patungo sa pagpapalaya. Tayo'y maglakad sa isang kwentong nagbubunyag ng mga katotohanang ito na nakatago sa likod ng kurtina ng tila pag-iibigan, kapalaran at pagkakataon. Sa bawat kabanata, ang pilosopiya sa likod ng kasal at karma ay ihahayag hindi bilang isang konsepto, kundi bilang isang buhay na puwersa ng paghinga sa buhay ng tao. Ang unang pagkikita ay hindi simula. Isang monghe ang minsang nakaupo sa katahimikan habang naglalakad ang mag-asawa, nag-aaway tungkol sa isang bagay na walang kabuluhan. Marahil isang nakalimutang pangako o isang naantalang gawain. Sila ay tila hindi magkatugma, ngunit mahigpit na nakatali sa pamamagitan ng mga panata na hindi lubos na nauunawaan. Maaring magtaka ang isang nagmamasid, bakit ang dalawang ito? Bakit hindi ang ibang tao? Ngunit ang lumilitaw na hindi magkatugma mula sa labas ay maaaring tumpak sa karma. Isang lalaki ang pumasok sa silid ng monghe. Ang kanyang mukha ay may mga linya hindi lamang sa edad, kundi ng tahimik na pagdurusa. Siya ay yumuko at nagsalita. Nagpakasal ako sa isang babaeng akala ko mahal ko. Para akong preso ngayon. Bakit ako itali ng karma sa kanya? Sumagot ang monghe, dahil hindi ka binigapos ng karma sa kaginhawahan. Ito ay nagbubuklod sa iyo sa kalinawan. Ang pag-aasawa ay hindi tungkol sa paghahanap ng taong kukumpleto sa iyo.
Ito ay tungkol sa pakikipagtagpo sa kaluluwa na nagpapalitaw sa iyong hindi natapos na gawain. Natigilan ang lalaki, natigilan. Walang espiritual na guro ang nagsabi na ang kasal ay hindi tungkol sa pag-ibig. Ngunit nagpatuloy ang monghe. Sa buhay na ito o sa iba pa, isang binhi ang naihasik. Ang binhing iyon ay lumago sa isang huwaran. Ang huwaran na iyon ay nangangailangan ng salamin. Ang salamin na iyon ay lumitaw bilang iyong asawa. Sa pilosopiyang Budista, ang karma ay hindi lamang pagkilos kundi resulta rin ng pagkilos. Ang mga karanasang ating pinagdadaanan ay kadalasang bunga ng mga naunang intensyon. Ang taong pinakasalan mo ay nagdadala sa kanila ng iyong hindi nalutas na karma, ngunit sa mas malakas na karma, ngunit hindi sa mas matibay na karma, ngunit hindi sa mas matibay na karma, ngunit hindi sa mas matibay na karma, ngunit sa mas malakas na karma, hindi sa mas matibay na karma, ngunit sa mas malakas na karma, ngunit hindi sa mas matibay na karma, ngunit hindi sa mas matibay na karma, kundi sa mas matibay na karma, ngunit hindi sa mas matibay na karma, ngunit sa mas matibay na karma. Ang mga karanasang pinagdadaanan natin ay kadalasang bunga ng mga nakaraang intensyon. Aral. Hindi ka basta-basta nagpakasal sa isang tao. Pinapakasalan mo ang iyong nakaraan sa kanila, a lalaki na nagpaiyak sa kanya ng higit sa ngiti. Babala ng kanyang isip, ngunit ang kanyang puso ay sumunod sa isang hindi nakikitang paghila. Laban sa lahat ng lohika, pinakasalan niya ito. Sa paglipas ng panahon, tiniis niya ang pagtataksil, katahimikan, lamig. Tinanong niya ang sarili kung bakit parang sugat ang pag-ibig kaysa init. Isang araw naghanap siya ng templo. Ang matandang tagapag-alaga ay nakinig at nagsabi, "Ang tinatawag mong atraksyon ay pagkilala, hindi sa kagandahan ng kaluluwa, kundi sa pasanin nito. Nakilala mo ang taong may utang sa iyo ng sakit at binigyan ka ng universo ng mga upuan sa unahan para sa pagbabayad nito." Tinanong niya, "Kung gayon, sinadya ko bang magdusa?" Sumagot siya, "Hindi, ikaw ay sinadya upang magising. Hindi ka nagdurusa dahil sa kanya. Nagdurusa ka dahil sa attachment na hawak pa rin ng iyong karma. Sa sandaling natutunan mo ang aral, ang sakit ay nagiging kalayaan. Ang pagkahumaling ay kadalasang nagsisilbing pintuan sa paglalaro ng karma.
Hindi lahat ng umaakit sa iyo ay nakatakdang manatili, at hindi lahat ng nananatili ay sinadya upang magdala ng kagalakan sa iyong mga pattern ng Budismo. Bigyang diin ang pagnanais ng pag-aasawa at pag-aasawa sa mga pangako na ginawa ang isa't isa meditation hall. Isang babae ang umiyak na iniwan siya ng kanyang asawa para sa isa pa, at dinala ng kanyang puso ang mga tipak ng pagtataksil na tinanong siya ng guro, natatandaan mo ba ang panahon na iniwan mo ang isang tao nang higit na kailangan ka nila? She hesitated, saka tumango. Sinabi ng guro, naalala ng iyong kaluluwa, kaya't ang iyong pag-ibig ay tumakbo ng napakalalim. Dahil ito ay hindi lamang pag-ibig, ito ay pagkakasala na naghahanap ng katubusan. Maraming kasal ay hindi bago. Ang mga ito ay mga pagpapatuloy. Ang karunungan ng Budismo ay nagtuturo ng samsara, ang siklo ng kapanganakan at muling pagsilang, hindi lamang ng mga katawan kundi ng mga damdamin, pagnanasa at mga utang. Ang sagradong pagtatangka ng karma na magdala ng balanse sa mga nasirang panata kapag ang pag-ibig ay totoo. Ngunit ang ilang mga tao ay nagkikita na perpekto para sa isa't isa, ngunit hindi sa ebolusyon. Dapat ba akong umalis? Sumagot ang Panginoon, masyadong maagang nagkita ang iyong mga kaluluwa. Nagiging siya pa rin yung taong iintindi sa'yo at ibinabagsak mo pa yung taong hindi siya kayang tanggapin. Nagkakilala kayo sa pag-ibig, ngunit hindi sa kahandaan. Hindi lamang napagpasyahan ng karma kung sino ang papasok sa iyong buhay. Nagpapasya rin ito kung kailan nagsimula sa pag-ibig ang maraming masasakit na pag-aasawa, ngunit nabigo sa pagkakahanay. Ang timing sa karma ay lahat. Maaring perpekto ang dalawang kaluluwa, ngunit kung ang isa ay umuunlad pa habang ang isa ay handa, ang pagkakasundo ay masisira. Mula sa pananaw ng Zen, hindi sapat upang matugunan ang tunay na espiritual na presensya ng parehong walang laman. Sa pinakamalalim na kahulugan, ang pag-aasawa ay hindi tungkol sa pagmuni-muni sarili ko apoy. Pagkatapos ay sinabi ng monghe sa kanyang mga estudyante, ito ang esensya ng karmic marriage. Hindi ka magpapakasal sa isang tao para kumpletuhin ka. Pakasalan mo sila para malaman mo ang sarili mong pagkakumpleto.
Sa pamamagitan ng kagalakan, oo, ngunit madalas sa pamamagitan ng alitan. Mula sa Buddhist lens, ang lahat ay hindi permanente, kabilang ang mga relasyon. Ngunit kung ano ang nakukuha sa pamamagitan ng relasyon ay maaaring maging walang hanggan kung ito ay gumising sa karunungan. Ang pinakamataas na layunin ng kasal ay pagpapalaya, hindi mula sa isa't isa, ngunit mula sa ilusyon. Ang tamang kapareha sa karma ay hindi kung sino ang gumagawa sa iyo ng kaginhawaan, ngunit kung sino ang nagpapasaya sa iyo. Hindi ibig sabihin na sila ay nabigo. Nangangahulugan ito na ang pananatili sa kabila ng puntong iyon ay hindi humahantong sa paglago, ngunit sa pagwawalang kilos ng isang diborsyado na babae at sinabi, "Nananatili ako sa aking kasal." Noble ba iyon? Bulong ng matandang guro. Iyon ay attachment na may suot na maskara ng katapatan. Umiyak siya. Inilagay ng guro ang isang lotus sa kanyang kamay at sinabi, "Ang lotus ay namumulaklak hindi sa malinaw na tubig kundi sa putik. Ang iyong kasal ay putik. Ang iyong kagalingan ay ang musika na pamumulaklak." Itinuturo ng Budismo na ang pagpapaalam ay hindi kabiguan. Ito ay kalayaan. Kapag ang karma ng isang kasal ay kumpleto na, ang pananatiling nakakabit ay nagbubunga lamang ng pagdurusa. Kinikilala ng isang matalinong kaluluwa ang wakas hindi ng may kapaitan, kundi may pasasalamat. Ang karanasan, gaano man kasakit, ay nagsilbi sa layunin nito. Ang kaluluwa ay pumipili bago ang isip. Sa pagmumuni-muni, kuminsan ay masusulyapan ng isang tao ang mga nakaraang buhay hindi bilang pantasya, kundi bilang mga fragment ng memorya. Maraming nakakaranas nito ang hindi maipaliwanag na naakit sa ilang mga tao para lamang matuklasan na ang mga individual na iyon ay minsang gumanap ng papel sa paglalakbay ng kanilang kaluluwa noon. Isang kabataang babae ang minsang nagtanong habang nag-uusap sa Dharma, "Bakit pakiramdam ko ay kilala ko na ang aking asawa magpakailanman?" Sumagot ang guro, "Dahil ginawa ng iyong kaluluwa. Ang pagpili ay ginawa bago ang kapanganakan na ito. Ang nararamdaman mo ay hindi nostalgia. Ito ay pag-alala. Ang pag-aasawa sa mas malalim na katotohanan nito ay hindi nakaayos sa pamamagitan ng lohika o pagkahumaling. Ito ay inayos ng karma. Ang tila nagkataon ay madalas na pagpapatuloy. Papakasalan mo ang iyong mapapangasawa dahil kinikilala ng iyong kaluluwa ang isang gawain na dapat tapusin. Isang bono sa karangalan, isang aral na dapat master o isang salamin na dapat harapin. Kalayaan na lampas sa anyo ng musika.
Ang kasal ay hindi ang katapusan. Ito ay isang pintuan. Ang ilan ay naglalakad dito ng magkahawak kamay patungo sa liwanag. Ang iba ay humiwalay sa landas kapag tapos na ang mga aralin. Ngunit ang alinmang landas kapag lumakad ng may kamalayan ay humahantong sa kalayaan. Sinabi ng monghe sa kanyang huling sermon, ang layunin ng kasal ay hindi upang manatili ang ibang tao. Ito ay ang maging uri ng tao na hindi na kumapit. Ang kasal ay hindi sagrado dahil sa anyo nito. Ito ay sagrado dahil sa pagkakataon nitong magising. Ang Zen at Buddhist na kaisipan ay hindi idolo ang kasal uh, bilang isang pangwakas na layunin. Ito ay nakikita uh, bilang isa sa maraming mga sasakyan tungo sa kung ano ang huling bagay ng kaliwanagan. Ito ay isang landas na tinatahak. Ito ay humahantong sa paglaya. Ito ay humahantong sa pag-uulit. Ang dalawang mukha ng pag-ibig, kalakip at paggising ay umaasa lamang sa kagalakan, pagmamahal at pag-iibigan. Pag-ibig ikaw, ngunit iba ang ibig sabihin. Maaaring ang ibig sabihin ng isa ay napapasaya mo ako sa sarili ko. Ang ibig sabihin ng isa ay pipiliin kong lumaki sa tabi mo kahit na hindi mo ginagawa. Isang Zen master minsan ay nagsabi, sabi ng kalakip, mahal kita dahil kailangan kita. Sinasabi ng pagkagising, kailangan kita dahil sapat na ang pagmamahal ko sa iyo upang lumago sa pamamagitan mo. Ang attachment ay naghahanap ng kasiyahan at iniiwasan ang kakulangan sa ginhawa. Kumakapit ito sa bersyon ng kapareha na nagdudulot ng kagaanan at lumalaban sa bersyon na sumasalamin sa mga anino. Ang tunay na pag-ibig sa kaibahan ay niyakap ang lahat ng mukha, saya at sakit, liwanag at dilim. Alam na sa pamamagitan nito ay lumalawak ang kaluluwa. Sa karma ng pag-aasawa, ang attachment ay madalas na nagpapanggap bilang pag-ibig hanggang sa ang pagdurusa ay magbunyag ng katotohanan. Kapag pinakasalan mo ang kanilang mga sugat, hindi ang kanilang mga salita. Musika. Ang mga salita ay maaaring magsinungaling. Ang mga ngiti ay maaaring itago, ngunit ang mga sugat ay hindi mananatiling nakabaon. Sa bawat kasal, hindi lang isang tao ang ikinakasal. Pinapakasalan mo ang kanilang sakit, ang kanilang nakaraan, ang kanilang panloob na anak, at ang lahat ng hindi nasabi na mga kwento na hindi pa nila napagaling. Minsan sinabi ng isang lalaki sa isang monghe, sinabi niya na mahal niya ako, ngunit palagi niya akong itinutulak palayo.
Sumagot ang monghe, kung gayon dapat mong maunawaan, minahal ka nga niya. Ngunit ang kanyang sugat ay natatakot sa pag-ibig. Hindi mo siya pinakasalan ng mag-isa. Napangasawa mo ang sakit na namuhay sa kanyang katahimikan, musika. Ngunit malalim. Kapag nagpakasal sa isang tao, tandaan na hindi ka nakikipag-isa sa kanilang buhay, ngunit sa totoo lang, inilalantad ka nila sa iyong sarili. Hindi niya iniisip na sapat na ako. Sumagot ang isang monghe, kung gayon, tanungin mo ang iyong sarili, naniniwala ka na bang hindi ka sapat bago siya magsalita? Tumango siya. Bumulong siya, kung gayon, hindi siya ang dahilan. Siya ang salamin. Sabi ng pagtuturo ni Zen, kapag ang isip ay tahimik, ang mundo ay nagniningning ng malinaw. Ngunit kapag ang isip ay nagdadala ng pagdududa sa sarili, kahit na ang pag-ibig ay magiging parang paghatol. Sa mga karmic na relasyon, ang kapareha ay madalas na nagsisilbing salamin ng sarili. Kapag mas gumaling ka, mas mapayapa ang pagmuni-muni. Kung mas mababa ang iyong kamalayan, mas lalong lumiliko ito. Hindi mo inaayos ang salamin sa pamamagitan ng pagsigaw dito. Nililinis mo ang iyong sariling isip. Ang utang ng pasasalamat o ang bigat ng kasal ay hindi palaging nagmumula sa bigat ng karmic na pag-aasawa. Minsan ito ay nagmumula sa malalim na pasasalamat. Marahil ang iyong pinakasalan ay nagbigay sa iyo ng buhay, kanlungan, o isang malalim na kabaitan sa ibang buhay na bumalik ka ngayon hindi dahil sa pag-iibigan, ngunit dahil sa utang ng isang kaluluwa ed itinanim sa isang nakaraang buhay ay maaaring mamulaklak sa isang bono sa isang ito. Bagamat ang ilan ay nakadarama na nakulong sa gayong mga pag-aasawa, ang maliwanag na pananaw ay ang pagkilala sa kaloob na binabayaran. Ang pagkumpleto ay hindi dumarating sa pamamagitan ng pagkakasala o pagtitiis, ngunit sa pamamagitan ng mulat na pagpapahalaga. Kapag ang utang ay pinarangalan ng pag-ibig, ang kaluluwa ay malayang sumulong. Kapag ang union ay gumising sa Dharma, hindi lahat ng karmic marriage ay mabagyo. Ang ilan ay umiiral upang gisingin ang mas mataas na layunin. Kapag ang dalawang may kamalayan na kaluluwa ay nagtagpo, ang kanilang pagsasama ay nagiging landas hindi ng emosyonal na drama, kundi ng espiritual na pagpapalawak. Minsang sinabi ng isang master sa kanyang mga estudyante, Kapag ang dalawang kaluluwa ay nagpakasal, hindi para punan ang isa't isa, ngunit para pagsilbihan ang mundo ng magkasama, ang karma ay yumuyuko bilang paggalang. Ang nasabing union ay hindi nakabatay sa kung ano ang ibinibigay ng iba, kundi sa kung ano ang kanilang binuo para sa iba. Ang mga ito ay bihira, ngunit malalim ang pagbabago. Sa pagsasanay ng Budista, ang Dharma ay ang katotohanan, ang landas, ang misyon. Ang ilang kasal ay Dharma marriages. Hindi sila nakabatay sa pansariling pakinabang, kundi sa ibinahaging intensyon. Ang mga mag-asawang ito ay maaaring walang mga dramatikong emosyonal na kwento. Sa halip, ang kanilang pagsasama ay parang kalmado na apoy, matatag, may layunin, dalisay. Ang mga relasyon na ito ay hindi lamang nagtatapos sa mga ikot. Itinataas nila ang sangkatauhan, inuulit ang parehong karma sa mga bagong mukha. Kapag ang mga aralin ay hindi natutunan, umuulit ang karma. Maaring magbago ang mukha ng kapareha, maaring magbago ang pangalan, ngunit ang pagdurusa ay mananatiling pareho hanggang sa masira ng kamalayan ang pattern. Umiyak ang isang babae sa isang madre ni Zen. "Bakit lagi akong nang-aakit ng mga lalaking hindi ako pinapansin?" Sumagot ang madre, "Dahil hindi pa rin natuto ang iyong kaluluwa na huminto sa paghabol sa katahimikan at simulan ng pagyakap sa sarili mong boses." Binibigyang diin ng mga turong Budista na ang mga panlabas na karanasan ay hinuhubog ng mga panloob na katotohanan. Kung ang isang tao ay patuloy na makakatagpo ng mga kasosyo na nagpapabaya, nagtataksil o minamaliit, ito ay hindi kapalaran, ito ay pag-uulit. Ang kaluluwa ay naghahangad na lutasin ang pattern, hindi takasan ito. Ang susi ay hindi sa paghahanap ng bagong tao, ngunit sa pagiging isang bagong presensya sa loob. Ang pag-aasawa ay humihinto sa pagiging masakit kapag ang isa ay huminto sa pagiging walang malay. Tinatapos ang cycle na may habag. Ang ilang mga tao ay dumating upang tapusin ang karmic cycle hindi sa pamamagitan ng pananatili, ngunit sa pamamagitan ng pag-alis na may pag-ibig. Kapag pinatawad mo ang taong hindi ka kayang mahalin ng tama, hindi mo ito ginagawa para sa kanila. Pinapalaya mo ang iyong sarili mula sa habambuhay ng emosyonal na pagkakulong. Minsan ay sinabi ng isang monghe, ang pinakamakapangyarihang pagkilos ng pag-ibig ay hindi humawak. Ito ay pagpapaalam ng may kapayapaan. Ang ganitong uri ng pagtatapos ay nagbabago ng karma.
Sinasabi nito sa sansinukob na ang aral ay natutunan, ang pagdurusa ay hindi na kailangang ulitin. Musika. Ang pagpapatawad ay ang huling aral sa karma ng pag-aasawa. Ang pakasalan mo ay sumasalamin sa kung sino ka sa loob ng pag-aasawa ay isa sa pinakamalalim na espiritual na mga salamin na ibinibigay sa buhay. Pero lahat ng pag-aasawa, karma o may kamalayan ay mayroong mensahe. Kapag nagtagpo ang dalawang kaluluwa, hindi sila nagsisimula ng isang bagong bagay. Inaalala nila kung ano ang hindi natapos. Musika. Isang karma ang namumuno sa kaluluwa, hindi sa isip. Papakasalan mo ang iyong ginawa dahil sa nakaraang lakas, pag-ibig, utang, sugat, o pasasalamat. Dalawa, ang pag-aasawa ay sumasalamin sa iyong panloob na estado. Ang mga kasosyo ay nagsisilbing salamin, hindi lamang mga kasama. Pangatlo, nauuna ang aral bago ang kapayapaan. Ang paglago ay madalas na nauuna sa alitan. Apat, ang pagpapaalam ay maaaring maging sagrado. Ang ilang mga unyon ay nagtatapos hindi dahil sila ay nabigo, ngunit dahil sila ay natapos. Lima, mababago mo ang iyong karma sa pamamagitan ng pagiging malay, mapagmahal, mapagpatawad, at malaya. Huminto ka sa pag-akit ng sakit at magsimulang gumuhit ng kapayapaan. Anim, hindi kasal ang layunin. Ang paggising ay mananatili man o maputol ang bono. Ito ay sisidlan lamang. Ang tunay na paglalakbay ay palaging nasa loob. Salamat sa panonood. Sana ay nag-enjoy sa video na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para sa higit pang nilalamang tulad nito. I-click lang ang subscribe button sa ibaba at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng update. Gayun din, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento at ipaalam sa akin kung ano ang gusto mong makita sa susunod. See you sa susunod na video.